Kung minsan ang takbo ng buhay mo. So ito pala mga idol ang ating mixer. So ginamitan natin ito ng uh, Bluetooth connection tayo dito sa ating music, ano, o sa ating cellphone. So itong ginagamit nating cellphone pang Bluetooth dito sa ating uh, mixer. So ang ginamit ko dito mga idol ay yung V eight, no, hiniwalay natin, o hindi tayo nag-connect doon ng ating uh, Bluetooth, kundi dito lang sa ating mixer. So ang Bluetooth natin mga idol, itong mode, pindutin lang natin yan. Diyan natin makikita yung uh, Bluetooth ng ating mixer. Ayan. Ito yung ating V eight, ano, na, pinaga, na ginamit natin sa ating mic. So may sound effects ito mga idol. Uh, check natin yung ating chair. Ayan. So ayan, ano, malakas yung ating uh, sound effects pagdating dyan. So microphone ang ginamit natin dyan. Pwede din tayo gumamit ng uh, effects pag ginagamit natin sa ating pang video. Okay, o kakanta tayo, ano. Ayan. So ito mga idol, uh, ginawa ko ito. Mas okay yung ganitong setup din, ano, para hindi magkasapawan yung ating music at saka microphone. Malaking bagay din minsan na mataas yung ating vocal, lalo dun sa mga viewers natin na hindi alam kung paano timplahin, ano, lalong lalo na dito sa ating V eight. So pag nagkasabay yung ating music dito at saka yung ating mic, pag uh, hindi tayo maka-adjust dito, yung ating music mas mataas kaysa ating mic. So yung boses ng ating mic nasa sapawan ng ating uh, music, ano. So ito mga idol ang pwede nyong gawin kung mayroon kayong uh, mixer, V eight at saka uh, amplifier. So dito tayo mga idol nag-input sa ating mixer. So ito ayon ang gagaling sa ating V eight. Ito yon, ayan. So six point three five. So katulad ng ginagamit natin ng mga connectors, ano, sa mga video natin na nauna, ayan, three point five connector. So ito mga idol, ano, through Bluetooth man tayo. So kung galing man tayo sa D V D, uh, dito lang tayo mag-input din sa six and seven. Pareho lang din ang control niya ng Bluetooth at saka uh, channel six and seven. Kung ang inyong mixer naman ay four channel, uh, Bluetooth connection at saka three in four uh, feeder niya o volume, ano, uh, iisa lang po yan dahil ito ay magkasama sa uh, connection. So ito mga idol, ano, through Bluetooth lang tayo music. So, so try natin i-check yung ating microphone. Kahit saan tayo dito mag-input mga idol, uh, pwede, ano, ang importante dito yung feeder kung saan channel yan, naka-volume siya. Ano, oo, nakaangat para uh, uh, papasok yung ating microphone. Check. Hello. Hello sound. Check mic testing. So ayan mga idol yung ating microphone, ano. Ayan, so number, so channel three ang ginamit natin. So pinaka-volume natin, dapat naka-volume din to. Ayan, so itong sa music natin, baba lang muna natin. So try din natin sa channel po.
So, tinry din natin sa channel four, ano? Ayan. Check, mic test. So, lalagyan natin ng uh, music itong ating uh, mixer. So, ayan mga idol, ano? Ayan, so may signal lang pumapasok yan dahil humiikot na itong ating uh, sign ng Bluetooth, ano? So, papasukan natin. Hello, sound check, mic testing. Ayan. So, yan mga idol, ano? Uh, maintain. Maintain yung ating uh, microphone dito sa ganitong volume, ano? So, dahil bukod yung ating music. Check, hello, mic test. Kung minsan ang takbo ng buhay mo. So, okay, okay yung ating V eight mga idol.